So, ayan guys, update pala sa ating garden. Ayan, meron tayong harvest na saging. So, ito pahinog na yan. So, yung saging na to is kay Tilisa. So, binigay na sa amin kasi wala siya dito sa bahay nila. So, ito yung update sa ating kalamansi. Andito pa din. So, ayan, meron akong bagong punla or tanim. Ayan, kamatis at saka sili. So, ayan, ito yung ating papaya na pinutol ko para maging maliit lang siya. So, andito pa rin yung talong, namumulaklak na siya. Ayan yung bago kong tanim na sili. So, ayan, may bago akong tanim na sili pero sa sako na. Kasi di ba guys, nagbaha. So, ayan, meron din ako ditong sili and tsaka bawang. Taas na talong. Tapos ito lang yung bunga niya. Super liit. <laughs> So, ayan. So, ito yung aming likod nung nagbaha. Ayan, no, tambak pa yung mga plastic. Tsaka, ano, ito yung pinagtanggalan ng puso, guys. So, ayan, ito yung aming likod. Malinis pa rin naman. And then, may bago akong tanim doon. So, ayan, yung pinya natin. Pinya. Then, may sili ako. Ayan. Tapos, talong. Ayan, talong doon. Tapos, yung bago kong tanim. Ayan, kamatis, sili. Kasi hindi ko alam kung ano to, upo ba to o kalabasa. Ayan, may siling labuyo, nagbubulaklak. So, ito yung talong na tanim ni Papa. Malaki na siya pero wala pang bulaklak. Yun, may tanim akong kamatis. So, malinis naman dito sa likod. So, ang gaganda ng aking sili. So, pahinog na yung saging na yun. Kuha tayo ng dalawang pirasong siling labuyo. So, meron dito kulay pula na. Wait lang guys. Ito sa inyo ito. Maliit lang siya. Tapos ito medyo malaki. Charan! Dalawa lang. Ayan. <laughs> Ang liit ng isang cute oh. Tapos yung kalamansi ko, may bunga yan eh. Eh, ay nahulog. Nahulog yun dito oh. Pero meron yan. Ayan, ang liit. Parang hindi siya nag-edad ba? Ano yung dalawa? Wala na. Wala na, nahulog siguro.